Ilang beses nang umapela ang M I L F sa mga mambabatas na ipasa na ang Bangsamoro Basic Law.
Mm.
Pero ang pinakahuli nitong apela nakasentro lang sa iisang mambabatas kay Senador Bongbong Marcos. Ha? Ayon sa sulat ng M I L F, panahon na para bumawi ang senador sa mga kasalanan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa mga Muslim. At ito raw ay sa pamagitan ng pagpapasa ng B B L sa Senado. Kabilang daw sa mga sinasabing atraso ni Macoy ay ang pagkamatay ng halos apat na libong Muslim noong martial law. Panahon din ni Marcos nang mangyari ang Jabidah Massacre. Hindi naman daw nalilimutan ng M I L F ang magandang nagawa ng yumaong Pangulo. Naniniwala rin sila na hindi dapat isisi kay Bongbong ang mga kasalanan ng ama. Wala pang tugon dito ang senador na pinuno ng komite na tumatalakay sa B B L. Grabe naman.
Nagkakalkalan na, tol.
Kasalanan ng ama, pinasa anak.
Hmm.
Hindi naman
Pero that's very Philippine politics, 'di ba?
Oo, sinas...
At hindi lang doon sa mga kasalanan, pati yung mga nagawang mabuti naman ng dating mga pangulo o dating mga leaders, eh, nakikinabangan dito ang mga anak nila,
mm,
Mm.
'di ba? Katulad ng ating ating pangulo ngayon.
sinisi lahat, no? Sisihan, sisihan. Oh, sisi sa kabila.
Matagal yan pag ganyang usapan.
Sisi.
Walang, walang ano yan.
Eh kung ako kay Bongbong, eh, isi, ibabalik ko kay Macapagal.
Walang katapusan.
Eh siya naman nagplano nung ano, yung, yung invasion of ano, di ba? Under his administration.
Saba. Pero sinasabi nila nagkaroon ng concretization lahat ito.
Sabah, oh.
Mm.
Itong Moro Rebellion nung panahon ni Marcos. At yung Jabidah nga na tinuturo, although may mga kume-question dyan, ha?
Mm.
May ilang kolumnista na nagsabi na maaring hoax daw ito, no? Pero sinasabi nila na ito talaga yung nags-, isa sa mga talagang major spark ng Muslim Rebellion. Itong sa Jabidah Massacre, may mga napatay nga ng mga bata, mga Tausug, at mga taga-Sulun, mga ganyan tinetrain noon sa, sa Bataan, ano?
Mm. Mm.
Para lumusob dito sa Sabah.
Ito Sabah.
Pero more than that, nung panahon kasi ni, ano, no, under martial law, talagang matindi talaga ang naging bombahan dyan, talagang binomba talaga nila
Patayan.
Hmm.
Marcos yan.
Mm.
Pero pumapalag kasi yung mga rebelde, no? At kaya nga nagkaroon ng ano, Tripoli Agreement na parang okay, mag-ayos tayo. Kasi wala, nadidrain yung resources
Mm.
Mm.
ng Republika eh.
<clears throat> Mm.
Mm.
Dahil dito eh, no?
<clears throat> Tsaka during that time, you have to remember na kaya nga sa job, kaya nga si Misuari ay lumabas, lumabas sa U P, no?
Mm.
Naging professor siya doon eh.
Oo.
Tapos naging uh, leader siya ng M N L F, no?
Mm. Mm.
At pinondohan si Misuari nung lib ni ano ni Gaddafi.
Libya, Gaddafi. Mm.
Oo, kaya dumiretso si dumiretso si Imelda Marcos doon.
Oo.
Oo.
Oo, pero, ah, eto, naniniwala ba kayo na dapat may bayad atraso on the part of Senator, ah, Marcos?
Well, kung ako kay Marcos, sisihin ko yung ano, yung mga naging pangulo nga before ng tatay niya.
Nako.
Tapos, tapos yung mga kamag-anak ng mga pangulo ng before his father, sisihin din yung mga nakaraan pa.
Oo. So, sisihan lang tayo?
Pabalik doon sa mga sa Amerika.
Walang katapusan talaga.
Hanggang kay Magellan.
<laughs>
May panahon pala na, totoo, oo.
Totoo?
Hanggang kay Magellan.
<laughs> Oo.
Kaya nga walang katapusan 'to.
Hindi, hindi magapi-gapi ng kahit sino mga colonisa, mga colonizer
Hmm.
Oo.
yung Moro Rebellion noon na sinasabi nila.
Mm.
Pero kung ganyan ang usapin, aba hindi lang dapat sa Muslim community or in general ang
Mm.
Mm.
atraso na ganyan. Kasi kung atraso, atraso lang pag-uusapan, mahaba-haba ang listahan ng
Mm. Mahaba.
Nako.
Pangulong yan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.